Mapapala mo dun.
Isang magandang umaga po.
Live na. Good morning, good morning po.
Magandang umaga. Madaling araw. Madaling araw pa, wala pang alas 6 eh.
Isang magandang morning. Ganda na, may bulaklak na yan, oh. Parang water lily.
May bulaklak, may tukol.
Mapagpalang araw. Sana po palarin po tayo ng huli ngayon para maraming mabenta si Kuya Efren. <clears throat> Po siya.
Sarap talaga ng sariwang hangin.
Lamig, no?
Kaya hindi na sinisipon dito, ano?
Ano hindi?
<laughs>
Puro sipon na. <clears throat>
Tumutulo nga mag-isa.
Sariwang-sariwang hangin. Kawawa naman si ate, biglang nadulas ng ganun eh. Hirap pa naman pag madudulas ka.
Ano, nagbebenta?
Ha? Pauwi na.
Papauwi na.
Lalo pag may edad na, naku.
Sabi ko nga eh, tama na ako. Mamasada kay Kadi yan. Tayo mo na yung dalawa. Mga bata, sabayan tayo umuwi.
Ayun guys yung ibon, oh. Yan to. Ganda ng araw guys. Oh.
Maya may bumabalik.
Ayan si Kuya Efren, oh.
Putok na pala ulo.
Siya po yung may-ari ng bangka sa kayong mga screen po, pati bobo.
Magandang morning po sa lahat. Mapagpalang araw po. Ganda ng bulaklak ko.
Ayun, oh. Tignan nyo guys, oh.
Bulaklak ng ano yan?
Tukal.
Dito.
Ayan, yung damo na yan na.
Yan yung madalas mo makikita. Minsan umangat mo ba yun, di ba yung pag ganon?
Pag mababaw na, pangit sa tubig.
Baka ganun pa rin, bumabaw lang.
Ha?
Bumabaw lang.
Ganda guys, ang payapa dito, oh.
Ano mo bababaw? Kahit malalim, umangat yan.
Ah, kahit malalim.
Ganda.
Huwag lang yung bitin na bitin na talaga yung ugat niya, yung kwan niya.
Ay, madalas makikita mo sa mga ano eh, sa Maynila, yung mga may fountain.
Malapit na undas, kaya meron naman yan eh.
Baka mabebenta sa undas yan.
Kinukuha na yan.
Madali naman yata malanta.
Marunong ka ba mag-design? Tagal. Ginawa mo yan, bukas palatang na yan, basta huwag bibilad.
Madali malanta, no?
Makakita ka niya, mga paningit sa mga bulaklak sa patay.
Ayun guys, oh.
Dapat pala makakuha rito pagkadating ng undas eh.
Ang ganda.
Marunong ka ba mag-design?
Hindi ko bebenta, doon na sa amin.
Kaya nga, ibubungkos mo lang.
Oh, bubukos lang ah.
Hindi kagaya ng mga nagdi-design. Nilalagay sa styro kaya sa kuha ng saging.
Mga tulog pa yung viewers natin.
Kakahinumang na ito yung bobo. Ba't may bangka sa inyo?
Yung kay Toto, ginamit ng mga bata ka, pati yata ba't ako sumundo? Kaya hindi man umuwi.
Taing ipon guys sa paltok oh. Hindi lang makita eh.
Ba, puta, mukhang iniba may umang ng bobo ah.
Walay na yan. Meron dyan, meron doon, meron doon.
Ayun guys oh.
Dito ko muna, ano, dito ako sa gitna. Pagka nasa dulo ako, napupuno agad eh.
Kahit saan ka lumagay, basta ayusin mo sa lansan.
<laughs>
<laughs> Hindi mo iipon sa isang lugar eh.
Kasi yung tulos mo, ayaw mong pakuha.
Ha?
Ayaw mong pakuha yung tulos mo.
Ah, may viewers tayo guys.
Ano pa ko ha?
Napakabao ng tulos mo. Nakasama pa yata pagkuha mo ng bobo. <laughs> Naobligado ka.
Oh, aksidente yun. Ang lahat. Una kasi sinisisi ko kasi kaya puta na, tatanga-tanga mo, sana naman sa po. Aksidente nga eh. Nung nadismaya, mangiyak-ngiyak na ako. Dahil puta naklain, nawala na ng pulso. Ubus na pala ito po.
Oh?
Kahit tumapon.
Katakot naman yan.
Nag-collapse kaya sa ospital.
Good morning po.
Saan po dinala?
Peres lang.
Unang bobo.
Daming malilit na isda guys oh. Buti sa akin, nung nadulas ako doon, tinigisan ko na talaga leg. <laughs>
Eh, siyempre, medyo talaga lampa yun eh.
Alam mo, papalo eh. Ayun guys oh. Laki ng biya oh.
Laki mo. Oh, laki ulang oh.
Ay, ulang ba?
Laki ng ulang oh.
Ayun guys oh.
Mga 20 ganito lang. 20 isang bangka.
Bangka, mangarap kayo ko konti.
Eto na naman pa tayo sa pangarap.
Ay, pagbigyan tayo ni Lord, eh.
Million nga daw eh, sabi ni Bok eh.
Oo, eh, 400 kilo, ilang kilo to. Kailangan itutuwad ano.
Para sampukan na lang natin.
Kaso mabukoy.
Sa bahay, puso dala bubuksan.
Ayun guys, yung Bobo Dragon. Tawagin po dito.
Kaya biya, ba maganda yung umang mo ngayon ah.
Ha?
Naiba ng pwesto eh.
Maganda.
Ang hinuhuli po niya, mga biya, hipon, ulang. Kaya po pag napuno yan, ay napuno, maraming huli.
Ganda yung unang angat.
Dulo.
All goods kay Kuya Efren niya, marami po siyang pambenta.
<laughs> Ba, hindi nakadikit ah.
Ha?
Hindi nakadikit.
Wala yan. Pagitan. Toto.
Ayan ba ko, laki niya no. Nasa harapan mo.
Ayun guys, oh. Makita niyo, mababasa yung tinapay natin. Laki po ng ano. Ulang po daw yan, malaki ulo.
Ulang. Alam mo nga, isa pala, puno na.
Unang bobo.
<laughs>
Oh, pangalawa.
Mabuhay. Ay.
Oo nga, parang maliit eh.
Ikaw lang ang buhay.
Ah, shoutout po sa dalawang... Yun guys, oh.
Biya.
Ah, shoutout po kay Ronald Ray de la Cruz po. Good morning po sa inyo. Sa mapagpalang araw. Isang maraming huli lang eh, paldo-paldo po sa kay Efren yung tiyak.
Yung unang angat lang ah.
Yung unang angat lang yata maganda-ganda.
Doon na ipon eh.
Ayun oh.